Yan po, ah, Duterte po yung binoto niya. Nograles po yung lumabas. So si sir po yung ano ah. So ayan ah, mga par, ah, yun, si sir nagreklamo sa Tubangan kay ah, Duterte ang ah, binoto, Nograles ang lumabas. So klaro po ito.
Mga kabrigada, naa ta karon mismo diri sa Los Amigos Elementary School, kalabutan sa mulo sa usa ka botante nga matod pa lahi ang migawas sa resibo sa giboto niini nga mayor.
Nagbuto ko tapos gi bago na ako gipasok sa machine ang katong ako ang ano gi, gi-review pa nako una siya kung tama ba jud akong na shades o kumpleto ba akong na shades.
Mm.
Tapos kumpleto man, so gi ano na namo didto sa machine, gi gi-assess ko sa teacher. Tapos ano siya, pag gawas sa resibo, gi-review na ko siya, two times ko nag-review, tapos tingala ko na nganong lahi ang mayor nga ning gawas.
Mm. Mm.
So ang ako ang senador is nag-undervote man jud ko kay ten ra man jud ka buok akong gibutang.
Mm.
Tapos sa konsihal, okay pud siya, sa congressman o sa vice mayor, dito lang jud sa mayor na kuan kay tingala ko nganong lahi jud ang result sa resibo.
Mm.
Nga dili lahi man dili man jud to siya akong gibotohan.
Sumala ni Rebelen Santamin nga diyang nakita nini ang resibo nga dili mao ang nigawas nga mayor nga iyang giboto, wala matod siya kasabot sa iyang gibati ug dili niya kini madawat.
Dili siya muhilak kanang nanguan akong mga unod ba kanang murag nangibot-kibot gud siya, murag murag jud kog nang lupaypay ba nga kanang wala ko nag-expect nga naa jud ay tinuod jud ay nga naay ngon ato nga mahitabo. So wa ko nag-expect sir nga mahitabo na diri sa Los Amigos.
Sa pagpanubay sa Brigada News Team, giklaro mismo ni Charmy Gales, Electoral Board Chairperson sa Los Amigos Elementary School, nga tinuod ang maong taho sa iyang presinto ug na-report na kini sa COMELEC. Dugang niini nga gikan sa pagsugod sa pagboto, nakaminutes kini ingon man ang magagmayng aberya ug reklamo gikan sa mga botante.
Boto, pero nausik ang akong boto sa mga senators. Ingon na nahitabo, oh, para makita ninyo nagboto ko. Ang nahitabo kay pagsulod na sa akoang balota sa machine, gipa-check sa ako ang sa screen, mas scroll-scroll man ang screen. Gitanaw na ako tama. twelve ka buok akong senators, siyempre. Ug siyempre naa pud ko'y kodigo sa akoang mga senator. Ang kapait, paggawas sa resibo, natingala ko, nangita ko sa mga senators. Kikita na ako sa local pa man ako nakita sa pinakaubos. Tama. Pag-abot sa mga senators, ang nakabutang overvote. Nganong na overvote man, nga tama man ang ako ang gibutang, dose ra ka buok.
Gusto ko na ako videohan, gusto na ako picturean na nanghid ko. Pero niingon ang tigbantay nga sir, bawal bawal baya picturean or videohan. Sa magausab, gi-review nako ang screen. Tama ako ang mga gipang shade-shadean dito, dose ra ka buok. O para masayod mo na ako'y kodigo, pero nganong overvote man, nausik ra ang akong boto. Nangutana ko sa mga mga watchers dito na siya, sir, ikaduha na ka nga ingon ana. Nausik ang akong boto sa mga senator. Naglagot ko! Naglagot ko! Saon ta na ko na eh. Mura kog nalungkoy ganiha dito eh. Naluya ko.